Isang mapagpalang araw para sa lahat. Kami ang Pangkat Apat. Ako si Marjorie F. Magbanua. Ako naman si Angelyn Acuña. At ako naman si Crizel Rose Albacite. At ako naman si Crissa Mae C. Villanueva. At ako naman si Ferlyn Jane Botante. At kami ay mula sa Kolehiyo ng Edukasyon Mayor sa Pilipinas.
Kung ating iisipin, sa isang mundo kung saan ang komplikasyon ng buhay at ang misteryo ng kalawakan ay pinapaliwanag sa atin gamit ang ating sariling wika, ang wikang Filipino. Posible kaya ito?
Bilang isang Pilipino, lagi kong naisip kung bakit ang wikang Ingles ang nangingibabaw na wika sa agham. Ngunit ano nga ba kung gagamitin natin ang sariling wika?
Sa presentasyon na ito, ating susuriin kung paano mapapaunlad ang agham sa Pilipinas sa pamamagitan ng paggamit ng wikang Filipino.
Tara na! At ating tuklasin ang potensyal ng ating wika sa larangan ng agham.
Ito naman si Juan sa panibagong araw upang mag-aral ng siyensya. Hmm, mukhang napaisip si Juan kung paano siya nakakakita, nakakaamoy, nakakahinga, nakakadama, at nakakapagsalita ng sana all. At nakakarinig ng iba't ibang balita sa labas ng bahay. Yan ang tatalakayin natin ngayon kung gaano itong mga simpleng bagay ay ganun na lamang kakomplikado sa loob ng ating katawan. Halina't sa Wonder Science! Bawat pagkilos at paghinga natin sa araw-araw ay resulta ng pagtatrabaho ng iba't ibang sistema at parte sa loob ng ating katawan para tayo ay mabuhay. At gaya ni Juan, lahat tayo ay nakakamangha. Anatomy, galing sa salitang Griego na ana, nang ibig sabihin ay up o taas, tomia o cutting o paghiwa. Ito ang pag-aaral tungkol sa estruktura at relasyon ng bawat parte ng katawan. At ang physiology naman ay ang pag-aaral kung saan malalaman natin kung ano ang gamit ng bawat parte ng ating katawan upang tayo mabuhay. Ang ating katawan ay binubuo ng iba't ibang sistema, organs, tissue, cells, at kemikal. Ang mga ito ay nagsasama parang organisasyon na nagtutulungan upang tayo mabuhay.
Simulan natin sa kemikal. Lahat tayo ay binubuo ng atom, ang pinakamaliit sa pinakamaliit na unit ng isang bagay. Binubuo ang ating katawan ng napakaraming atoms. Lahat ng nakikita at nakapalibot sa atin ay binubuo ng mga ito. Tatalakayin natin yan ng buong detalye sa ibang pagkakataon. Pangalawa naman ay ang cells, pinakamaliit na unit ng isang organismo. Depende sa gamit nito, ito ay may iba't ibang uri at hugis. Kapag pinagsama-sama ang ito, ay makakabuo tayo ng tissue. Tissue, pangatlong level ng organisasyon ng ating katawan. Halimbawa nito ay ang mga membranes at mga muscles o mga kalamnan. Kapag nagsama-sama ang mga ito, makakabuo na tayo ng organs. Organs, kagaya ng ating puso, baga, atay, bato, at iba pa.
Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang gravity at ang epekto nito sa motion o movement. Unang-una, tingnan muna natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng gravity. Ang gravity ay isang force na humihila sa mga bagay papunta sa center ng isang planeta, which in our case ay ang Earth. Sa madaling salita, ang Earth ay may gravity na siyang humihila sa lahat ng mga bagay papunta sa center nito. For example, kapag ikaw ay tumalon, lalapag at lalapag ka talaga sa lupa, tama? Bakit hindi tayo lumulutang? Kapag inihagis mo ang bola pataas, ito ay babagsak din sa baba, tama? Bakit hindi ito lumulutang? Ito ay dahil may gravity na siyang humihila. Dito galing yung katagang, what goes up must come down. Ang lahat ng pumapaitaas ay bumababa. At ito ay dahil sa gravity. Pero teacher, paano naman yung mga tao sa south ng Earth? Nakabaliktad ba sila? Hindi, dahil ang south at north ay mga relative directions. Ibig sabihin, ginawa lang ang mga ito para madali lang sa ating magbigay ng direksyon at para hindi tayo mawala. Kahit pa mabaliktad ang mundo at alisin natin ang north and south, hindi rin natin mararamdaman dahil meron pa ring gravity at sa ground o lupa pa din ang paa natin mananatili.
Again, hinihila tayo ng gravity papunta sa center ng Earth. So, kahit saan ka man sa mundo, ang ground kung nasaan nakaapak ang mga paa mo ay ang laging down at ang atmosphere naman ang up. Now, hindi lang ang Earth ang may gravitational pull. Tayo din ay meron. Ibig sabihin, naghihilahan tayo ng Earth. Pero dahil mas maraming mass ang Earth, mas nahihila tayo nito. Nangangahulugan lang talaga ito na tayo at ang Earth ay attracted sa isa't isa. Ah, buti pa ang Earth at ikaw, may
Natin kung paano nadiskubre ang cell at kung sino-sino ang mga taong nakadiskubre nito. Kung hindi mo pa napanood ang cell theory, ay i-click lamang ang link na nasa description box ng video na ito. Sa araw na ito, ay matututunan natin ang mga pangalan ng mga organelles na makikita sa plant cell and animal cell. Malalaman din natin kung ano nga ba ang pagkakaiba ng plant cell sa animal cell. Handa na ba kayong matuto? Tara, simulan na natin! Sabay ng pagkadiskubre ng cell ay ang pagkadiskubre ng dalawang uri ng cell, ang prokaryotic cell at eukaryotic cell. Ang nucleus ay isang organelle ng cell kung saan naroon ang mga D N A o blueprint ng cell. Prokaryotic cell ang tawag sa cell na walang nucleus, kagaya ng Archaebacteria cell at Eubacteria cell. Eukaryotic cell naman ang tawag sa cell na mayroong nucleus, kagaya ng plant cell at animal cell. Kapag ineksaming mabuti ang plant cell at animal cell, ay makikita nating mayroon itong mga parte sa loob. Ang tawag dito ay organelles, na ang ibig sabihin ay maliliit na mga organs. Ano-ano nga ba ang mga organelles na makikita sa plant cell at animal cell? Mayroong labing tatlong magkakaparehong organelles ang animal cell at plant cell. Ito ay ang vacuole, lysosome, vesicles, rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum, cell membrane, mitochondrion, Golgi apparatus, nucleus, nucleolus, cytoplasm, ribosome, at peroxisome.
Ating mapapansin na kung ang wikang Filipino ang ginagamit sa atin sa pagpapaliwanag ng agham, ay mas naiintindihan at madali nating maunawaan ang bawat talakayan.
Tama, kaya naman ang wikang Filipino ay nagpapadali sa atin sa pag-unawa sa mga bagay-bagay sa ating paligid.
Kaya naman, ang wikang Filipino ay maaari nating gamitin sa anumang aspekto ng ating buhay.
Naway ang bawat isa ay may mga relasyon na natutunan sa bawat talakayan at maaari din natin gamitin sa araw-araw na buhay.